Magpapalit pa ng i- magpapalit ng ilaw yan, oh.
Tagal naman.
Yan, palit na.
Hmm. Palit-palit ng ilaw yan.
Wala, tagal natin makatingin ng picture. Ang layo doon sa may ilaw.
Yan na yan.
Oo.
Palit-palit ng ilaw yan. Yun sa akin, ang bilis nagpalit. Yan na, blue na naman. Hmm,
Layo. Oh, palit-palit ng ilaw. Wala, layo ate Valerie.
Hmm.
Ang layo.
Yan na. Ay, wala na.
Kano baka na-reel? Nireel ko nga yan eh. Yung sinundo namin si Lana ata. Parang gulo na rin.
Seven. Ano, ganda. Ang ganda.
Hindi ko naman ang kamay mo.
<laughs> Hindi, sa, sa ano, sa pagdadrive niya, naun, nauntol eh. <laughs> Nasa sinisi pa. <laughs> Nanisi pa ng driver. <laughs>
Dapat sinabi mo, ganyan ka lang. May ginawa ko dito.
Nagbe-video ako.
Hmm.
<laughs>
Wala na, madilim na.